Maayong adlaw mga guys, no. Welcome back sa kuang sa kuang YouTube channel mga guys, sa D L C. Uh, kuang comment ko lang guys, no, sa atuang sa atuang mahitabo diri sa Pilipinas mga guys. Nako kaangay mga guys eh. Happy naman kurakot mga guys. Ang mga pobre may luoy kayo. Kita. Kamo mga guys, unsa may inyong ika komento ani mga guys? Nahitabo na to sa Pilipinas mga guys. Paita ni mga guys eh. Gabayad ta og PhilHealth mga guys. Pero ang nang ang hamkam sa tuang mga kwarta nga atong gipangbayad mga guys, mga naaraman sa panggumhanan. Ano na mao? Uy, pang-uli nyo na mga pangkurakot ninyo daw eh. Baga ba ninyo mga naong? Ay mo palabi og kuan ay. Hindi na nyo ang kwarta nga ibayad. Tuyang ra man mo siyang gibati mga buaya mo dagko.